Bumili tayo ng isang pirasong bangus na may kaliskis sa ating sasaingin sa sampalok. Ayan, sampung pisong sampalok. At yung bangus ay two hundred. Hinuhugasan na po natin yung bangus. Ayan. Ang bangus natin. Ang ingredients lang po niyan ay uh, paminta, kaunting pampalasa, sampalok at siling pula. Yan po isasaing po natin at may sukang tuba din po yan. Hindi lang sampalok. Okay. Ating lulutuin na po natin. Kukulo na po yung ating bangus na sinaing sa sampalok. Ayan na po yung ating sinaing sa sampalok na bangus. Ayan, talagang titikman natin yan. Yung kung anong lasa na. Po yung ating sinaing na bangus. Luto na po yan. Ang ating sinaing na bangus uh, sa sampalok at sa sukang taba. Ay, tuba pala.